Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Martes, November 21, 2023. Para sa 2 di loto, 19, 28 in exact order. Para sa 3 di loto, 4, 9, 6 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.